Makalipas ang 10 taon, muling magsasama ang dating on-screen partner na sina Enrique Gil at Julia Barretto. Sila ay bibida sa bagong teleseryeng Hello Heaven na mapapanood very soon sa TV5. Ang bonggang balita ay kinumpirma na mismo ni Direk Anthony Chaduan sa ulat ng Frontline Pilipinas kamakailan lang. Kung matatandaan, huling nagkasama sina Ken at Julia sa Kapamilya fantaseryeng Marabella noong 2014 pa. Magugunita naman nung nakaraang buwan nung umugong ang chika na may reunion project ang dalawa matapos maspotted na isang meeting kasama sina Direk Antoinette, Direk Dan Villegas at mga busing ng Slingshot Studios. Last March naman pumirma ng multi-film contract ang Slingshot Studios sa TV5 MQuest Ventures. <coughs> Kapamilya ng ex-PBB Celebrity Collab Edition ex-housemate Will Ashley, pero huwag kayong mag-isip na nilayasan na niya ang Kapuso Network, no? Winelcome kasi siya ng Star Pop record label ng ABS-CBN, pero parte pa rin yon ng collab ng Kapamilya at Kapuso. Magre-recording nga ng kanta sa Star Pop si Will, kaya naman tuwang-tuwa ang kanyang mga fan.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.